Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta po tayong lahat? Nandito po ako ngayon sa aming kubo sa Doña Remedios, Bulacan. Ayan po ang aming kubo. Yun, tingnan po natin kung anong nangyayari. Itong isang kaibigan natin, si Dudong Dong.
Ya. Diyan ako mamaya ka, magbalik.
Ah, sige.
Ihatid lang ako.
Okay. Ayan mga katangkilik kong minamahal. Dumaan ang isa nating kaibigan, si Dudong. Ngayon iikutin po natin tong uh, area natin at mukhang uulan na. Thanks. Salamat sa dakilang lumikha. Dahil pinarat, pinaabot muna ako dito saka umambon. Ayan, mukhang madilim po doon sa bahagi na yun doon. Sa mga katangkilik kong minamahal, ikutin po natin yung loob nito, baka mukhang hindi maganda ang nakikita ko. Ayan po mga katangkilik, yan yung ano ng buko. Buko. Tingnan natin ang buko. Ayan mga katangkilik kong minamahal, wala na pong bunga. Inubos ang bunga ng buko. Mukhang sinungkit, may kahoy doon. Saan kaya ito? May dahon. Bagong ano po ito mga katangkilik. Ayan, ito siya oh. Saan kaya galing ito? Ito. Ito po yung puno. Pinutol nila. Puno po ng kahoy na pinalaki ko. Ayan, pinutol po ng mga masasamang loob. Yun po siguro yung ginamit nilang panungkit doon sa buko. Ayan. Ito po mga katangkilik kong minamahal. Ito po yung kahoy na pinutol po galing doon. Ito po siya. Oh. Ito. Ito po yung ginamit nilang panungkit ng buko. Tingnan po natin yung dulo. Ayan po. Makikita po natin yung dulo ng kahoy. Halata po na ginamit talagang panungkit dito sa buko. Ayan, wala na pong bunga ang buko. Shout out na lang po sa iyo kung sino ka man.
Ang lupit mo. Pinutol mo pa yung puno. Ayan oh. Pinutol. Tapos yun po yung ginamit dito. Panungkit ng buko. Ito po ang aking nyug. Medyo malaki na. Yan po ang gabi. Ang ating gabi mga katangkilik. Ito ang langka. Langka. Masukal na ang ating kamuting kahoy. Ah. Ay, magandang umaga po.
Ngayon kayo naahon?
Opo. Pinutol pa yung kahoy ko doon, no.
Sa
Ito, doon. Yan ang ginamit panungkit nung ano, buko.
buko. Eh, mga dumadaan dyan eh. Napakahilig sa mga buko eh, ay magsipagtanim eh.
Yan nga po eh. Mga kabataan eh, no.
Hmm. Tara kaya.
Ah, sige po. Yan po si Kuya, ang isa nating kaibigan. So itong may dala na po akong bagong ano, bagong kalan, di kahoy. Ayan po mga katangkilik, bagong gawa ko po ito. Ganyan lang po yan kasi scrap lang po yung ginagawa ko. Hindi ko na po ginandahan. Kasi baka nakawin na naman. Ito po yung aking pugon. Medyo tumagilid na. Ay, bulok na yung isang poste. Kailangan ng iangat to, lagyan ng panibagong poste mga katangkilik. Ay, lagyan natin mamaya ng poste. Ito po ang C R natin. So mga katangkilik kong minamahal, magbibihis lang po muna tayo. Ayan. Pati ito ginatlaan pa. Talaga mga taong walang magawa sa buhay. Ayan. Tingnan natin sa loob. Buksan.
So ayan mga katangkilik kong minamahal, meron na po tayong bagong kalan. Ayan. Pero ito, pag uwi ko po mamaya, tatanggalin ko rin po ito. Papasok ko sa loob, baka nakawin na naman. Ayan. Panggatong po natin ay yung balat ng kahoy na mahogani. Yan. Madingas po yan at uh, mabaga. Yan. Pakulo lang po tayo ng tubig para makapag-almusal tayo. So ayan mga katangkilik, uh, pakisamahan nyo po ako muli dito sa ating uh, kubo sa D R T. Ayan. At uh, gaanda lang po tayo ng almusal. Hindi ko alam kung may tao doon sa kabilang bahay. Doon sa aking kapitbahay. Mukhang wala pong tao kasi wala yung motor. Yun po, doon sa kabilang bahay. Ito po ang aking area. Area po namin dito sa D R T. Ayan, masukal na rin po. So ang kubo, walang nagbago. Tatlong bagyo na dumaan, akala ko eh may nagbago. Wala naman po, sa awa ng dakilang lumikha. Wala pong nasira. Maliban sa mga masasamang loob na napapadaan dito. Na pinuputol pa yung kahoy ko na pinalalaki ko. Para lang po uh, sungkitin itong buko. Ayan. So kung sino man kayo, shout out na lang sa inyo. Bahala ng Panginoon sa inyo. Ayan. Bago lang to. Bago lang po ito, siguro mga dalawang araw. O baka kahapon nga lang siguro to. Ayan. Ito. Ito po yung dulo. Yan yung dulo ng kahoy na yun. Na pinutol po nila mula doon. No? Pinutol nila dyan para isungkit lang sa buko. Dami nagkalaglagan.
Ito po yung kahoy. Kakalungkot. Ayan, dyan po yung pinutol, yung kahoy na yan. Dyan. Dito po mismo. Sa puno na to. Ayan, para sungkitin yung mga buko na yun. Wala na, ubos na. Sayang. Ayan mga katangkilik, uh, kumulo na po. <clears throat> Tayo po'y mag uh, almusal. Ayan. Ang almusal ko po ngayon ay cup noodles. As usual, cup noodles pa rin. Ayan. Lalagyan na po natin ng mainit tubig. Ayun. Ayun. So ayan mga katangkilik, antayin-tayin na lang po muna natin na maluto para makakain na tayo. So lagay natin dito, balik muli para mamaya pag nagkape. Ayun. So ayan mga katangkilik kong minamahal, habang inaantay natin maluto to, lalagay po tayo ng palaman dito sa tinapay. Ayan, no? Lagyan natin ng palaman. Simpleng palaman lang po ito. Palaman pang mahirap. Ayan. Napakatahimik po dito mga katangkilik. Maririnig lang po natin yung huni ng mga ibon. Yun lang po.
Hmm. Okay na po yan, tatlo. At tingnan po natin kung luto na. Ayun, luto na po siya mga katangkilik. Tanggalin natin to. Dahil uh, tinanghali po ako ng akyat dito. Ito na po yung kinain ko. Kasama na po ano. Kasama na po dito pananghalian. Dahil uh, alas diyes pasado na po ng umaga. Umalis po kasi ako doon sa <clears throat> Caloocan is alas mag alas otso na po. Yun. Kain po tayo mga katangkilik. Baka dumating mamaya yung mga kaibigan natin. Meron pa naman po dito. May mga cup noodles pa. Ito po. At meron pa po sa loob. Lagi ko pong dinadagdagan pag ako namimili dahil yung mga po yung mga kaibigan natin minsan dumadaan dito. Meron tayong napapamerienda. Kain po tayo. Ito na rin po yung pinakakape ko. Buti na lang po hindi natuloy yung ulan. Sana ganito lang makulimlim para hindi siya mainit. Yung mga katangkilik kong minamahal, balikan ko po kayo mamaya pagkatapos kong kumain. Ayan mga katangkilik kong minamahal, tapos na po tayo mag-almusal. At uh, medyo pahinga lang ng konti. Tapos magdadamo-damo po tayo dito. Pakisamahan niyo po akong muli, mga katangkilik. At uh, maraming maraming salamat po pala sa mga loyal subscribers, mga silent viewers, at sa lahat ng ating mga kababayan, you know.
na walang sawang tumatangkilik at walang, walang sawang sumusubaybay at sumusuporta sa ating uh, munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyo at uh, uulitin ko po, hindi po ako magsasawang uh, magpasalamat sa inyo. At muli po, maglalambing pong muli sa mga bago pa lang po sa aking uh, YouTube channel. Paki-subscribe na lang po at uh, paki-pindot po ang notification bell para updated po tayo sa lahat ng uh, video na ating i-upload. No? At uh, shout out po sa lahat ng ating mga kababayan saan mang sulok ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. At kay Ma'am uh, Henrita Soledad, shout out po. Mag-iingat po kayo palagi dyan. Kay Ma'am uh, Ginalina Paton ng Veterans Village, Iloilo City. Yan. At kay Nanay Madit Amuma, shout out po Nanay Madit. Ayan po. So sa ngayon po, kunting pahinga lang at uh, yan nga po, magdadamo-damo lang po tayo dito. At hindi po tayo masyadong magtatagal dito kasi baka abutan po tayo ng ulan kasi medyo dumidilim na rin po ang kalangitan. Although sumisikat pa naman yung araw, pero may mga portion po ng kalangitan na madilim na. Lalo na po yun doon sa banda sa baba, sa amin. <clears throat> Ayan po mga katangkilik, kasi almost every afternoon umuulan po. Ayan. So mamaya po titingnan natin yung ating uh, kaibigan doon kung nandun na, doon sa kabilang bahay. Ayan po, at uh, maglalambing muli sa mga nanonood po ng aking mga video. Huwag po tayo sana mag-skip ng ads at tapusin po natin yung panonood ng video. Ayan po mga katangkilik kong minamahal. Kay uh, Papa Dins T V, kay Ka-Business Official, shout out po sa inyo at uh, mag-iingat po kayo palagi. Ayan. God bless po Ka-Business Family. Napakatahimik po dito. Maririnig lang po yung nagtatabas ng kahoy, yung mga truck na bumibirit, ayun, mga huni ng ibon.
So, mahigit isang buwan na po pala. Mahigit isang buwan na na hindi ako nakakaakyat dito. Kaya yung mga dumadaan na masasamang loob, ayun, nagagawa po nila yung gusto nilang gawin dito. Yun ang nakakalungkot. Nakakalungkot man isipin, pero talagang may mga taong ganyan. Siguro sinusubukan lang yung haba ng pasensya ko. So, pagdating sa pasensya, hindi nyo ako masusubukan dahil pinapasa Diyos ko ang lahat. So, Panginoon na po, ang dakilang lumikha, ang bahala na po sa inyo. Ayun. Dahil yung dakilang lumikha po yung mas nakakaalam sa mga nangyayari. Ayun. Ayaw ko namang mapasama ng dahil lang sa mga ganitong bagay. So, bahala na ang dakilang lumikha sa inyo. <clears throat> Hindi naman ako yung paparusahan ng Panginoon, kundi kayo. Yan. Sa mga masasamang gawain po, wala pong umaangat sa buhay. Kaya kung sino ka man, kung mapapanood mo tong video na to, payo ko lang po ay itigil nyo na yung mga ganyang gawain dahil nakakaperwisyo na kayo sa kapwa nyo, kakasala pa kayo sa Panginoon. Yun. Yun po mga katangkilik kong minamahal. So balikan ko po kayo mamaya. So yan mga katangkilik kong minamahal, nakapagbihis na po tayo. Magdadamo-damo po tayo. Yun o. Uh, siguro hanggang dito na lamang po muna ang ating video sa araw na to. You know? Kung meron man mamaya, mga part two na siguro yan. Pag uh, natuloy tayo magpunta doon sa bukid, doon sa unahan, bibidyo po natin yun mga katangkilik kong minamahal. So sa ngayon, uh, hanggang dito na lamang po muna. Maraming uh, salamat po sa inyong uh, pagsama, sa inyong pagsama sa akin dito sa aming kubo sa D R T. Ano po, mga katangkilik kong minamahal, at uh, mag-iingat po tayo palagi. At uh, wala naman pong uh, nangyari dito sa kubo natin kalipas ng tatlong bagyo. So mga katangkilik kong minamahal, hanggang dito na lamang po muna ang aking uh, video. Shout out po sa lahat at maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa akin dito. At uh, God bless us all.